What's good, YouTube? Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Manuel Valenzuela. For today's video, pag-usapan po natin ano nga bang ibig sabihin ng K sa 1K. Alamin po natin. Hi guys! Welcome back again to my channel. It's me again, Manuel Valenzuela. For today's video, pag-usapan po natin ano nga bang ibig sabihin ng K sa 1K. So tama po ba na sa 1K eh, gamitin natin ang K, di ba? Dapat T kasi 1,000. For today's video, pag-usapan po natin yan. So marahil nga po eh nagtataka kayo kung bakit na K ang ginagamit sa 1K. So ano nga bang ibig sabihin ng K? Ang K ay sa salitang Greek, ang ibig pong sabihin nito ay kilo. Kaya po, ang ginagamit sa 1,000 ay K. 1,000 is 1K, 1 kilo. At yan po yung dahilan kung bakit K ang nilalagay natin o ginagamit sa 1,000. Kasi po ang K o ang salitang kilo ay hango sa Griego. 1,000, yung ibig po sabihin ay 1 kilo. So mag-level up naman po tayo sa 1 million. Ano nga bang ibig sabihin ng M? Kasi po yung M, million, salitang English po yan. So sa Griego po, ang M, ang ibig sabihin niya ay mega. 1 mega. 1 million is 1 mega. So mag-level up naman po ulit tayo from million going to billion. So ano nga ibig sabihin ng B sa salitang Griego? So 1B or 1 billion, mali po yung ginagamit natin na term na billion. Kasi kung ating pong susuriin, ang mga salitang ginagamit po ay sa salitang mga Griego. Halimbawa po yung thousand is kilo, yung million ay mega, yung billion po mali po yan, yung 1B na tinatawag. So ang tamang gamit sa billion ay 1 giga. So again, 1 giga po yung tama, hindi po yung billion. So again, sa mababa, 100 is 1 hecaton. 1,000 is 1 kilo. 1 million, 1 mega. And 1 billion is 1 giga. Now you know. Again, recap ulit po tayo. 100, 1 hecaton. 1,000 is 1 kilo. 1 million is 1 mega. And 1 billion is 1 giga. Again, kung nagustuhan mo itong content na ito, please don't forget to like, share, at hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking YouTube channel. Again, muli, God bless!